Ayan, good morning guys. Maliwanag. Kanina umuulan. Andito na naman tayo, mangingisda na naman tayo guys. At yan naman yung ano natin, nakahuli na sila. Ako naglagay na. Pero wala pang kumain. Nag-aantay pa. Gagawa pa tayo ng isa pang pamingwit. Ang gagamitin natin ay yung frozen na hipon ang ipapain natin. Yan, ito ang gagamitin natin na pain. Subukan natin kung may kakain. Dalawang klase, yung kulay orange saka yung medyo pula. And guys, ito na yung nagawa natin na isa. Hipon ang pain natin.
Wow!
Yan lang. Yan lang. Tapos baba. Sa pinakababa. Yan na, kahuli na kaagad guys. Ayan, medyo malaki-laki. Malaki-laki guys. Malaki-laki. Ayan. Kahuli na kaagad. Bilis. Ayan o. Ah, maday. Ayan o. Yan ang huli natin guys oh. Nako, muntikan na siyang makawala guys oh. Oh, tingnan nyo. Ang ano lang oh, sumabit lang konti. Ano to Ate Nikki?
Lakay, lamang loob yan.
Lamang loob to? Lamang loob daw to guys. Pero to, lumalaki to talaga guys. Malaki, malaki to.
Pwede na daw to.
Doon mo.
Saan? Doon?
Oo, kasama lang mo lahat.
Yan. Bilis o.
May leader line ka ba?
Anong number gusto mo?
Anong meron ka?
2.5.
Ay, hindi yun. Leader line talaga.
Leader line nga, 2.5.
Hindi yun. Hariso yun eh.
Leader line nga yun. Leader line, ibig sabihin pang ano ng hari. Pang dugtong yan.
Hindi. Hindi.
Yun nga yun. Leader line.
Hindi yun, hariso yun. Ang leader line, yung bago mo, halimbawa bago mo iano sa sarukang o ano.
Eh, guys, nakauli na naman guys. Uy, nakawala. Sayang. Nakawala guys. Baka may malaki siguro guys. May chance tayo makahuli ng malaki. Ah! Malaki siguro yun guys. Yan na. Nadali na. Uy, nakawala. Nakawala na naman. Lagi na lang nakawala ah. Yan. Ayan na guys. Nakahuli na tayo. Yan na. Good. Good. Good job. Good job. Uy, isang tiger lapu-lapu. Yan. Yan, nasa ano pa niyo? Sa bunganga pa niyo.
Bigas tinong minaburaw.
Ha?
Minaburaw.
Saan? Ang dami oh. Thank you. Ay! Good. Yan na guys. Yan na guys. Ayun, nahuli. Ayun. Sumakay. Parang maliit pa rin. Walang malaki ah. Uy, Aji. Aji ang kumain. Balik. Bye-bye. Naka ano na tayo. Tatlong huli. Yan ba? Yan na naman. Oh, yan. Yan guys, sumakay. Sumakay. Medyo malaki. Medyo malaki. Yan.
Medyo malaki. Ano kaya to? Ay, uy, tiger lapu-lapu na naman. Nahuli natin. Tiger.
Baka irigoy kaligat yun ah.
Ha? Irigoy. Yung tiger lapu-lapu guys. Nasa bunganga pa niya yung hipon, no? Yan, no? Thank you. Sana may malaking kumain guys. Pinakababa. Wala na, tumahimik na. Lumipat ata. Wala na, oh.
Saba nga.
Tatlo! Tatlo! Oh, tatlong saba.
Wag mo yan.
Tatlong saba. Panalo si Ate Nikki. Ang laki. Laki niyan. Sa ilalim, Ate Nikki?
Oo, ilalim.
Pinakailalim?
Oh.
Maano yung hari mo, ani?
Mm.
Hmm?
Anong number ba ito sa'yo, Batya?
Ano mas maano yun? Mas matibay yung kay Glenn.
Ano kaya to guys? Mabigat.
Pagi.
Mabigat. Shell ata to eh. Sumabit sa shell. Mabigat oh. Yo. Baluktot yung ano natin. Rad. Ano kaya to? Ano kaya to? Yeah. Ayun nga, may isda na sinabit niya. Yan guys, sinabit niya sa bato. Yun oh. Uy, may ano, may shell kasama. Swerte. May shell.
Oh?
<laughs> Ayan. May shell.
Tanggal.
May shell guys. Yan oh.
Asan?
Ito shell oh. Ayan.
Ay, oo nga, oh.
Sarap yan. Muong. Nakahuli tayo ng muong.
Putulin natin to guys kaya makasabit na naman to. Yan. Putol-putol na. Balik natin tong ano.
Please, hindi naman ko kaya.
Yan, lumabas yung itlog guys oh. Buntis. Thank you. Buhay ka pa? Ayun, buhay pa. At dadami pa yun. Yun, nakatihaya guys. Delikado. Yun. Pero yung palikpik niya gumagalaw pa. Ayun na, ayun na. Oh.
Wala ba'y laso na?
Yun na, oh. Baka mabuhay pa yan. Ito nakuha natin kasama sa ano, may shell. At ating kakainin to guys. Yung shell. Yan oh. Meron tayong shell. Bubuksan natin mamaya. Yan guys. <clears throat> Huli tayo. Naman. Ano na naman to? Uy, tiger lapu-lapu na naman ulit. Medyo malaki.
Igas pinadiretso na kulap.
Medyo malaki yung tiger lapu-lapu natin guys. Ayan. You know, good size.
Malaki sana sana.
Oo. Balik na lang guys kasi may tama yun oh. Nagkaano siya. Yan oh, sinipsip. Parang kung sa ano pa, kuto. Sayang. Yun. Yan guys, pain tayo ulit. Nila lang kanina. Yun. Muntikan na sa lubid. Buti nahila natin konti. Sabit sana yun. Yun guys, nakahuli tayo.
Anong Jennifer, ang gaan ng paa mo. Ang gaan ng paa mo.
Yan oh.
Lugin kita.
Kahuli. Ano kaya to? Anong nahuli kaya? Yun oh. Baka tiger lapu-lapu na naman guys. Yun nga. Ah, kasago. Kasago. Marble fish. Ang nahuli natin. Yan oh. Laki. Thank you.
Malaki daw. Wag, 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 mabigat. Kamainit eh.
Yan guys, nakahuli tayo.
Dito tayo sa kabilang pwesto. Medyo lumalaban siya oh. Lumalaban, ayan, lumalaban. Ah, kaya to. Lumalaban, tiniki. Lumalaban. Uy, malaking aji.
Oh?
Oo.
Pang sashimi?
Hindi. Pangpain. Yan oh.
Wala ka. Pang sashimi yan.
Pangpain. Yan. Pain ka mamaya.
Ah, baka yung pinaglagyan mo mainit ah. Lagyan mo ng tubig.
Yan, may tubig, tubig naman. Yan, palitan natin yung isang ano natin guys. Magpain tayo ng malaki. May bagong nabingwit tayo eh. Teka lang, dito tayo muna magtapon. Kasi may nahuli tayong malaki dito. Yan. Try natin dito. Yan, lagay muna natin. Magpain tayo isa. Painan natin. Ito. Maliit ang pain na ito eh. Eh, kinain naman na naman oh.
Meron nga. Dito may kumakain dun sa bago, wala, di ba?
Kinain na naman. Oo. May kumakain na naman guys. Ito pain natin malaki. Baka may chance tayo dito. Ito malaki guys. Oh. Yan. Tapon natin sa malayo. Yun. Doon lang. Pwede na yun doon. Kanina pain natin maliliit. Ito malaki baka sakali. Baka makahuli tayo ng rami. Hindi kaya magutsi. Ayun, sinabit. Sinabit guys. Yan, naputol. Ayun, naputol nga yung ano natin. Ito guys, medyo malaki. Medyo malaki guys. Yun, lumalaban. Lumalaban na naman. Yan. Uy, malaking kasago. Yan oh. Malaking marble. Marble fish guys. Laki. Good size. Lagyan natin. Yan. Oh.
Yes, nakahuli. Yan. Ano kaya to? Yan, lumalaban pa. Lumalaban na naman. Ay! Bira. Bira guys. Ano kaya to sa atin? Pangalan. Dito bira kasi to.
2 hours later.
Ayan guys oh.
Asan na?
Ayun oh.
Saan banda?
Ayan, nasa ano, tapat. Harap mismo. Ayan, kaya wala kaming nahuli dahil dyan. Wala kaming ganong huli. Ayan. Yun oh.
Ah, ayun, ayun, ayun.
Oh, namamalo. Namamalo na naman. Kaya uwian na kami. Yan oh. Yan, nag-show pa oh.
Ay, di ko nakuha na.
Ayun.
Saan ba?
Ayun oh, ang galing.
Ayan.
Parang nasa aquarium tayo dito guys. Dalawang beses lang. Ayun, ayun.
また来てねっていうことですよ、皆さん。
Hmm.
また来てくださいね。また来てねって。
<laughs> Ayun oh. Ayan, medyo malaki yung ano guys, dolphin. Pag ganyan na, ayan oh, namalo na naman. Namamalo na naman. Ayan oh, oh. Ayan, ayan.
Oo.
そう。お別れの挨拶してくれよ。
Dondi.
Ayan oh, tumalo na naman.
Oh.
Ayan.
Naiano ko yung camera.
Ayun oh. Oh, yun. Hindi ko na ano, yun oh. Oh.
Oh.
Oh, yun oh, oh. Talagang masaya siya guys. Masayang masaya. Ayun. Yun oh.
Oo. Ayun. Donde.
Tatalo na naman yan. Ayun.
Oo, kuhang-kuha.
Oh.
釣りに来たか、それとも潮見に来たか。 <laughs>
Ayun.
Asa na?
Ayun. Sa tapat mo yan.
Oo, ayun, ayun, ayun. Sana lumundag uli.
Lumundag yan. Yan.
Hindi kami naminwit dito, kundi nanood ng show. Show ng dolphin. O, ayan.
ありがとうございました。
Oh.
お気をつけて、ありがとうございました。
Oh, sana lumundag uli.
Ayan na, malapit siya dito. Oh. Lumalapit na siya.
Ay, malapit na malapit oh. Kung dito yan tatalon guys, malapit. Maganda.
Naku, lumalapit dito ang camera ko, di ko maiayos na.
取れた、最後に。最後に取れた。うん、取れた。めっちゃ。
Ano, jump steroyatsu?
Tara na.
Ay, ang isa katong ganina kay itom man. Kana dili itom.
Wala naman diri oh.
Kuan nga na sila. Paris.
Wala.
Oo, awa kato dili itom. Andre itom.
Tuyok-tuyok lang siya, oy.
Dili.
Tara.
Di gani.
Di duha unta sila ni Ambak. Nagbibideo din doon eh. Yung may nagbibideo din doon.
Oh, dalawa sila.
Dalawa.
Ano?
Paano nakapasok dito yan?
Yun oh. Lapit na guys. Ayun. Ayun oh. Tumalon. Ayun. Tumalon. Isa pa, talon pa.
Oo, nakunan ko. Yan guys, nandahil sa dolphin guys, hindi pa kami na umuwi. Nanonood pa kami sa ano niya, sa show. <laughs> Nandun banda. Ayan yun. Inikot niya yung ano guys, yung bingwitan. Galing siya doon sa banda. Tapos ikot siya dito hanggang dito na siya. Tapos nag-ano pa siya diyan. Nag-show, tumalon pa. Buti sana kung makaano tayo, makakakuha pa tayo na tumalon siya. Maano natin. May dagdag natin. Nandun na naman. Dito na naman tayo. Yan o. Yan o. Yan. Medyo malayo nga lang siya guys. Yan kanina doon tayo sa likod. Yan o. Baka dito tatalon. Yan o. Ayan guys, ligpitan na. Yun. Maglalagay na tayo sa sasakyan ng gamit.
Sabi niya,
Grabe, pawis, sobrang init.
bibilan daw niya si Marcos ng cake.
Mas mainit dito.
No?
Grabe.
O yung
Kaya yun guys, hanggang dito na lang yung ating video.
sabi ko, 11 birthday kasi ni Pukoy. Sa 10 nandito kami.
At
Lahat kami.
ayun, maraming salamat sa ating mga kaibigan sa YouTube. Maraming salamat sa ating mga silent viewers guys. Maraming salamat sa mga bago nating kaibigan sa YouTube. At kung ikay bago pa lang sa ating YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga bagong upload. Ayan, yung dalawa dito guys.
Yung tayo
Ang tagal kong iniisip na yan. Ang tagal ko na.
Ayan, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Mabuhay po tayong lahat. Paalam. Paalam. Bye bye. Bye bye.